Ang paglinang ng Pilipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagbuo ng bansa. Diwa ng inyong lingkod, Sofia S. D. Quilbio, Public Schools District Supervisor, S D O Valenzuela. Katotohanan sa kasalukuyang panahon, wikang Pilipino nalalapit sa pagkakabaon. Markadong panimula inyong ituon sa makapilipinong diwa, puso at hinahon. Batay sa pananaliksik, marami sa mga wika ang nanganganib. Antas ay iba-iba dahil kulang ang paggamit. Wika sa lipunan, batayan ng sinambit. Pilipino, mangyaring kumilos sa napipintong hamon at agos. Kultura ang magsisilbing panyapos, matibay na bigkis at gapos. Ang paglinang ng Pilipino at katutubong wika sa ating kasaysayan ay naitala simula pa noong bago pa man dumating ang mga Kastila, alindog at hikayat nananahan sa bawat diwa. Tinatayang isandaan at tatlumput lima ang wikang sinasalita. May isang wikang senyas ang naitala. Filipino Sign Language para sa pagkaunawa. Pakatatagin ang etnolinguistikong panata. Panganganib ng wika ay salik pang-ekonomiya, panrehiyon, pang-edukasyon at pangkultura, o dahil kaya sa negatibong pagtingin ng masa sa komunidad na kanilang sariling sinasalita. Pakatandaang mananatiling buhay, ningning kinang at tagumpay, pagsasanib puwersa sa wika ay ialay, maiiwasan ang tuluyang pagkamatay. Malaki ang gampanin ng bawat isa sa paglinang ng ating sariling wika. Alalahaning walang bansang naglilimita sa pag-unlad ng wikang sinasalita. Sa pangkaraniwang salik sa pagtataya, muog at tatag ng isang wika, pagdaloy nito sa kabataan na tumatalima sa bawat isang henerasyon ang nag-aakda. Sa buong bansa nananatili ang sigla, pinakagamitin narito't nakalista. Ilocano, Kankanaey, Onhan, Kalinga, Ibaloy, Itneg, Ibanag ng Nueva Vizcaya. Buhid ng mga Mangyan, Butuanon ng Agusan, Caviteño, Chabacano, Dabawenyo at Kadaklan, Zamboangueño, Filipino Sign Language, Pilipino sa buong kabansaan, Pinalig ng Eastern Bondoc, Buhid ng mga Mangyan.
Liniyas, Kapampangan, Binisaya, Palaw'an, Masbateño, Cebuano, Tagalog ng Bataan, Aklanon, Bicol, Hiligaynon, Kapampangan, Kapisenyo, Boholano, Waray ng mga Biliran. Mula sa naitalang isandaan at tatlumpu na wika noong dalawang libo labing-anim na kapanahunan, sa tulong at sipag ng mga nasa Komisyon ng Wika at Pamahalaan, sa mga naisagawang balidasyon, umunlad at nadagdagan, proyektong naging daan upang ang wika ay higit pang malinang. Pag-aaral sa mga katutubong wika ng Pilipinas inihasik, pinaigting ng mga dalubwika at patuloy na pananaliksik. Walang dudang tayong sa mga Pilipino'y tunay na may malasakit, wikang buhay at umiiral sa bayang kaakit-akit. Pagsaludo sa mga iskolar ng wika, akademya at mga institusyon, sa ahensya ng pamahalaan, mga pinuno, kasapi ng mga organisasyon, sa mga katutubong pamayanang kultural at sa bagong panahon, legasiya'y naitala sa mga pinagmulang rehiyon. Matayog na kaisipang patuloy na hinahasa at pinapanday, kasaysayang iniukit sa bawat dahon ng tagumpay, atin muling sariwain mga nakaraan, patuloy na sa pagbuo ng bansa ay naging makasaysayan. Tayo noon ay may sariling palatitikan, alibata o baybayin ng ating kanununuan. Sumunod ang repormang ortograpiko bilang sanggunian, pinayaman hanggang alpabetong Pilipino ang naging katawagan. Sabi nga, walang permanente sa mundo, muling nagkaroon ng mga pagbabago, pagpapayaman sa alpabetong Pilipino, nagluwag sa panghihiram, nabuo ang gabay sa ortograpiyang Pilipino. Kaluluwa ng bansa ang wikang umiiral, mamamayan may tungkulin at kapangyarihan, nagbalangkas, nagpatupad ng mga patakaran, tuntunin, regulasyon, preserbasyon, higit pang pinayaman. Istandardisasyon ng Pilipino at iba pang mga wika ng Pilipinas, idagdag pa ang pagtitipon, pagsasaayos ng mga akdang matitimyas, salita, mga parirala, idyoma at kontesyon, mga salawikaing likas, anyong linggwistiko, opisyal sa komunikasyon, binalangkas. Pagsulat at paglalathala sa Pilipino at sa iba pang mga wika, obrang orihinal, isama pa ang textbook at mga nailathala. Komisyon sa Wikang Pilipino, nagtataguyod, nagbabandila. Pilipino at mga katutubong wika, nagtala ng kasaysayan ng bansa.
Ang paglinang ng Pilipino at ng katutubong wika, tunay naging makasaysayan sa pagbuo ng matatag na bansa sa bagong Pilipinas na taglay ang kariktan ng wika. Panata, pangako, itatanghal at itatanghal gamit ang talim ng diwa.